Hindi rehistrado ang apat sa mga baril ng walong holdupper na napatay sa engkwentro sa Silang, Cavite. Ayon sa PNP Fire and Explosives Office, kumpirmado raw na nagpaputok lahat ang suspect bago sila napatay ayon po sa Cavite Police. Ang Commission on Human Rights naman nagsimula na rin ang kanilang investigasyon sa insidente. May live report si Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Susan. Lumabas ng resulta ng firearms verification mula sa PNP FEO. Kaugnay ito ng armas na nakuha sa tabi ng walong suspected holdupper na napatay sa umano'y shootout sa Silang Cavite noong Martes. Sa walong short firearm na narecover, apat sa mga ito na kinabibilangan ng dalawang kalibre 45 at dalawang 38 ay hindi nakarehistro. Ang apat na iba pang kalibre 45 baril naman lumilitaw na nakarehistro sa isang security agency, habang ang tatlong iba pa ay nakapangalan sa umano'y mga kamag-anak ng mga nasawing suspect. Ayon sa Cavite Police, Susan, positibong nakapagpaputok lahat ang mga suspect bago ito mapatay sa sinasabing shootout. Kanina, nag-imbestiga sa encounter site ang Commission on Human Rights. Tinanong ang mga residenteng nasa tabi ng lugar ng pinangyarihan. Karamihan sa mga tinanong, hindi napansin ang inilagay na checkpoint ng Cavite Police. Duda rin ang CHR sa mga residente. Mukha raw natatakot kaya karamihan ay nagpasya na lamang sa no comment. Ilang bala at basyo ang nakuha pa nila sa residential area na nasa tabi ng elevated area katabi ng encounter site. Tumanggi magbigay ng pahayag sa GMA News, Susan, ang hepe ng Silang Police, si Police Chief Inspector Gil Toralba. Si PD na lang daw ang kakausapin o yung Provincial Director. Ayon naman sa affidavit ng isa sa mga lumutang na testigo, nakita raw niya ang mga pulis na nagpapaputok ng baril pero hindi niya matanaw kung sino ang pinuputukan ng mga ito. Inaantabayan ang resulta ng ballistic paraffin at autopsy report mula sa PNP SOCO. Samantala, Susan, mag-iimbestiga na rin ang PNP National Headquarters tungkol sa insidenteng ito. Susan.
So Emil, ngayon, ilan ang hawak na saksi kaugnay nitong sinasabing hindi naniniwala yung mga kamag-anak na shootout, kundi ang alam nila, paniniwala nila ay rub out. May hawak na silang mga saksi dito sa nangyaring ito?
Ang Commission on Human Rights, Susan, mula nang sila ay magsimulang pumasok sa pagsisiyasat na ito kanina pasado alas 12 ng tanghali, wala pa silang hawak na testigo. Bagaman meron na silang hawak na kopya ng affidavit ng isa sa mga testigong lumutang sa Silang Cavite Police ilang oras matapos madiskubre itong sinasabing engkwentro sa pagitan ng mga pulis at hininalang holdupper. Pinipilit nilang kunan ng pahayag ang lalaking ito kanina, subalit medyo tumanggi itong humarap sa mga kagawad ng Commission on Human Rights dahil napagsabihan daw siya ng kanyang mga magulang. Babalik susunod linggo, Susan, dito pa rin sa encounter site sa hangganan ng Silang at Amadeo dito sa Cavite. Itong Commission on Human Rights dahil para sa kanila, kulang na kulang pa yung documentation, pati na yung mga statement na kanilang nakuha mula sa mga residente. Susan.
Maraming salamat, Emil Sumangil.